Hello guys, good morning. So today is Tuesday. So for today's video mga kabags ay magluluto tayo ng sinabawang isda. So ito nga pala mga kabags yung isda na gamitin natin. Tambakol. Yan. Tapos haluan natin ng talbos ng kamote para masustansya. Siyempre guys, may kalamansi tayo, pampaasim. Tayo na lang natin kumulo mga kabags. So yun guys, naglinis nga pala ako ng oven ko. Oven kong kinakalawang na, you know. So hindi ko na na-vlog kanina guys kasi daming dumi doon sa ilalim kanina. Yung kasi pinasok ng ano to eh, ng maliliit na daga. Binabahayan doon sa loob. Yung ano, yung asbestos niya doon sa loob, nilalabas niya doon sa ano. Pero hindi nag-aano kasi dati kasi yan guys, may base na kahoy yan. Tinanggal ko ang kahoy kasi nga doon siya dumadaan sa ilalim. Nagkakaroon siya ng space. So ngayon, tinanggal ko. Pero may nakakapasok pa rin. So sinabon ko na rin siya mga kabags. So hindi naman gaano nga mahirap maglinis dito guys kasi may tubig siya doon, may gripo ako doon inabang sa ilalim yun, no? Iurong ko lang yan mga kabags dito. Tapos yan, pwede ko na siyang uh, lagyan ng sunlok sa kasabon. Ito, walisin siya pumunta dito sa C R. So sira na nga pala to guys yung ano ko, yung Fujidenzo ko na oven. Una nasira dito guys ay ito. Yan, kinakala-, kinakalawang to. Mahinang klase pala to guys. Kinakalawang yung pinaka ano niya. Kaya nililipat-lipat ko yan dito. Ayan o. Yung maliit ang nakakabit sa ngayon. Ayan. Siyempre mga kabags, yung kanin natin ay kanin lamig. So antayin lang natin itong kumulo. So yan, nakapaglinis na rin ako ng sahig. Gamit ko nga pala paglilinis dito guys, Zonrox saka dalawang tabong tubig. Tapos gagamitan ko siya ng walis na rubber. Kasi alam niyo man may aso ako. Para pag script, pag ano ko yan, pag wipe ko siya palabas, yung balahibo ng aso guys, hindi siya lilipad kung saan saan. Lalong lalo na pag nagluluto kayo. Kailangan ano, Hindi siya malagyan ng balahibo. So yun guys, may luya nga pala yun. Luya, sibuyas, saka kamatis yung lagay natin sa yung kalamansi. Oh. So plano ko guys, magtitira ako ng dalawang hiwa. Piprito natin. So ang uh, para may pambaon si Missus bukas. Itong dalawa. So yan, tatlo. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Pwede na yan. Separate natin to guys. Yan o. So yung kabablog ko guys, kahano isang araw oh. Nagluto ng calamares. Nasunog yung plato. Sinilagay ko siya dito para hagip siya ng camera habang nagluluto ako, parang ganyan. Malayang ko eh. Nakadikit pala siya sa ganyan, no? Kaya nasunog. So yan. So yung ulam natin kagabi, yung in-upload ko na. Uh, nilagang okra yan na natira. Pero yung pusit na adobo, nandyan pa rin. Di pa rin maubos-ubos. Siyempre, wala pa rin pasok yung mga bata ngayon. Tuesday, dahil katatapos na ng bagyo. Siyempre, yung announcement ni Congressman ay may bagyo pa rin kagabi kasi. So, pero sa tingin ko ngayon, nakalabas na ng area of responsibility ng Pilipinas. So yun mga kabags, yan. Sinigang na isda with dahon ng kamote. Hello baby pinggoy ko. Gutom na baby ko. Uh. Si Saino. Shout out pala kay Ma'am Mitch. Bigay ni Ma'am Mitch fingerprint yan. Nung kasagsagan ng uh, pandemic. Kasagsagan din ng mga taong nagawa ng kanya-kanyang YouTube channel. Siyempre, pandemic tayo na walang magawa. Kaya iyon naging pinagkakaabala ng mga tao nung uh, during the pandemic mga kabags. So yan. Kaya Sino yan. Pinggoy ang pangalan pero Sino. Pinalitan ng Sinovac. Tapos yun naman doon sa labas. Aso kong uh, yung isa si Black. Yung isa si Delta. Delta variant. Yan.
Binuksan na naman ko.
So yan.
Naman, ay kala ko ay isa lang.
Tapos katatapos ko lang din maglaba yan, mga labahan ko. So yan, okay na, hindi na gaano maano, ma ulan. No, Ping no. Love, love yung pinggoy ko na yan eh. No.
So yan guys. Istorbo sa gabi kasi nagre-regla yung isa kong itim na aso. So yan, bago ang lahat, lagyan muna pala natin ng asin. Kasi, so ito yung bagoong ko mga kabags. Oh. Yung bagoong ko nagamit kahapon. Dali lang, kuha ko ng asin. So ganito rin ba kayo mga kabags magsabaw? Ang dumi ng ano ko, daming naka extra na asin guys. Yan. Ganito rin ba kayo magsigang? Asin, tapos pagkakulo, ilalagay yung ulo ng isda. Tapos, ah, so ilan kami kakain? Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. So lima nga talaga guys. Kasi nandito yung anak ng kuya ko. Kailangan tag-isa kami. Siyempre, pang tanghalian, agahan lang yan. Mamayang gabi. Ito, para bukas na lang to. Mamayang gabi, yung mild uh, for dinner nila kahit mga gulay-gulay na naman ulit. Para makamura kasi napakamahal ang bilihin ngayon. So kung wala kang uh, six hundred a day, yung ulam, gusto mong ulam ay medyo ano, medyo sarap-sarap, lagas yung ano mo, limandaan. So ito palang isda, ito kulang-kulang ano na, one ninety, tapos gulay sampu, plus kalamansi, diba? So ngayong araw, ngayong tanghali lang yung ulam. So mamayang gabi pa, iba na naman. Sabihin natin bigas pa, kung wala kang bigas. Yun. So alam niyo naman mga kabags, wala akong trabaho, dito lang ako sa bahay. Napakahirap. So, si misis lang ang may trabaho. So nag-switch kami ng trabaho, ako sa bahay. So, nag-sacrifice na ano, kasi yung, alam niyo yung skills ko, ano lang, mababang klase lang kaya kulang sa sahod.
So isa lang akong uh, gumagawa ng relo. So yung gumagawa ako ng relo, kaso yung employers ko ay may pagka hindi fair yung pasahod, kaya ako ang nag-resign. Si Missus yung nagtatrabaho kasi mas okay yung trabaho niya compare sa akin mga kabags. Tapos may dalawa kaming anak. So ako nagbabantay. So, napakwento na ako ng buhay ko. Siyempre, kailangan ko ikwento kasi para malaman nyo. So yun mga kabags, maraming maraming salamat. At ito na, ito na yung process guys ng pagsabaw. Kagaya din ng pagsasabaw nyo ng isda. So yan. Tapos yan, lagyan natin ng kalamansi. Yung kamote, ilalagay natin mga kabags. So yan, kumukulo na mga kabags. Ilagay na natin yung uh, ano natin, uh, gulay. Lagyan natin yung kamote. Bilis lang na maluto ito mga kabags. Pagkulo niyan, okay na. So yun mga kabags, lagyan na natin yung kalamansi bago malubat yung, ah, patay. Malubat yung cellphone natin. Ba't ko na isama yung buto? Huwag ko lang tanggal yung buto mga kabags. So maraming maraming salamat mga kabags sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye.